Sa isang tahimik na baryo sa paanan ng bundok, may nakatira roong binatang karpintero na nagngangalang Ramon. Bata pa lang siya ay magaling na siyang magpako, maglagari, at magdisenyo ng mga bahay. Lahat ng tao sa baryo ay humahanga sa kanya dahil mabilis siyang gumawa at maayos pa ang kalalabasan. Pero may isang problema si Ramon. Masyado siyang mataas ang tingin sa sarili. "Ah, yung si Mang Berting," minsan niyang sinabi sa kanyang mga kasamahan. "Kung ako ang magtuturo niyan, baka mas gumanda pa mga bahay niya. Matanda na kasi, mabagal pa kumilos." Ngunit si Mang Berting, ang kanyang amo at naging guro sa pagkarpintero, ay kilala bilang pinakamagaling na karpintero sa buong lalawigan. Marami siyang ginawang bahay na hanggang ngayon ay matibay pa rin, kahit ilang bagyo na ang dumaan. Tahimik lang siya, mabait, at hindi mahilig magyabang. "Ramon," sabi ni Mang Berting, minsan habang sila ay nag-uukit ng kahoy, "ang tunay na galing ng karpintero ay hindi nasusukat sa bilis, kundi sa tibay at puso ng gawa." "Eh, pero Mang Berting," sagot ni Ramon na may halong ngisi, "kung magaling ka talaga, dapat mabilis ka rin. Panahon ngayon, bilis ng gawa ang importante." Ngumiti lang si Mang Berting. "Makikita mo rin balang araw, Ramon," sabi niya. "Hindi lahat ng mabilis ay magaling." Lumipas ang mga taon. Dumating ang panahon na magreretiro na si Mang Berting. Isang umaga, tinawag niya si Ramon sa kanilang maliit na pagawaan. "Ramon," sabi ni Mang Berting, habang pinupunasan ang alikabok sa kanyang lumang lagari, "ito na ang huli kong proyekto bago ako magpahinga." "Talaga, Mang Berting?" sagot ni Ramon, halos hindi maitago ang tuwa. "Ibig sabihin, ako na ang susunod na pinuno dito?" "Siguro," sagot ng matanda na may ngiti. "Pero bago yan, may isa pa akong ipapagawa sa iyo." Kinuha ni Mang Berting ang isang maliit na sobre at inabot kay Ramon. "Gusto kong ikaw ang gumawa ng bahay na ito. Isang maganda at matibay na bahay. Ituring mong ito ang pinakaimportanteng proyekto sa buhay mo." Hindi alam ni Ramon, may malalim na dahilan si Mang Berting sa proyektong ito. Kinabukasan, nagsimula na si Ramon. Ngunit dahil mayabang at padalos-dalos, gusto niyang matapos agad ang bahay para makapagpahinga.
"Ah, ito lang pala yung plano?" sabi niya. "Madali lang ito. Kaya kong tapusin ito sa loob ng 3 linggo." Ang mga karpinterong kasama niya ay medyo nag-alinlangan. "Ramon, baka gusto mong ulitin yung sukat. Parang hindi pantay yung mga beam," sabi ni Bong, ang kanyang katulong. "Hindi na, pantay yan sa mata ko," sagot ni Ramon na nakataas ang kilay. Tinipid niya ang mga materyales, gumamit ng murang kahoy, at hindi niya masyadong sinuri kung maayos ang pundasyon. "Basta maganda sa labas, ayos na yan," bulong niya sa sarili. "Hindi naman ako titira dito." Habang ginagawa niya ang bahay, napapansin ni Bong na parang nawawala ang sigasig ni Ramon. Hindi na siya gaya ng dati na masinop at malikhain. Ang bawat pako, bawat lagari, parang minadali lang. "Boss, sigurado ka bang matibay yan?" tanong ni Bong minsan. Ngumiti si Ramon ng may pagmamayabang. "Matibay sa tingin ko. At kung hindi man, eh, hindi ko naman bahay yan." Pagkaraan ng ilang linggo, natapos din ang bahay. Maganda sa labas, oo. May pintura, may veranda, at may malalaking bintana. Pero kung titingnan mo ng malapitan, hindi pantay ang mga pader, maluwag ang mga bintana, at umuuga ang pinto. Lumapit si Ramon kay Mang Berting na noon ay nakaupo na sa ilalim ng puno ng mangga, may hawak na tasa ng kape. "Mang Berting," sabi ni Ramon nang may ngiti, "tapos na. Ang ganda ng bahay. Sa tingin ko, matutuwa yung bibili niyan." Ngumiti si Mang Berting, dahan-dahan tumayo, at inilabas ang isang maliit na kahon mula sa kanyang bulsa. Binuksan niya ito, at doon ay may isang makintab na susi. "Ramon," sabi niya nang may ngiti, "ito na ang huling regalo ko sa iyo bago ako magretiro. Ang bahay na iyan, para sa iyo." Napatigil si Ramon. "Ako po?" Halos hindi siya makapaniwala. "Akin yung bahay?" Tumango si Mang Berting. "Oo, anak. Matagal ko nang plano iyan. Gusto kong magkaroon ka ng sarili mong bahay bilang pasasalamat sa iyong pagtulong sa akin sa mga nakaraang taon." Hindi nakasagot si Ramon. Para siyang binagsakan ng langit at lupa. Napatingin siya sa bahay. Ang bahay na minadali, tinipid, at ginawan ng walang puso. Sa isip niya, paulit-ulit na umaalingawngaw ang mga salitang sinabi ni Mang Berting noon. Ang tunay na galing ng karpintero ay nasa tibay at puso ng gawa.
Napaupo siya sa tabi ng matanda. Tahimik. Hindi niya alam kung iiyak o tatawa sa hiya. Kinagabihan, umupo si Ramon sa harap ng bahay. Tinitingnan niya ang bawat pako, bawat kahoy na hindi pantay. Sa bawat bahaging minadali niya, para bang naririnig niya ang boses ni Mang Berting. Kung ano ang itinanim mo, iyan din ang aanihin mo. Naisip niya, kung sana lang ay ginawa niya ito ng maayos, sana ay maganda na ang bahay na titirhan niya ngayon. Pero huli na. Siya mismo ang nagpabaya sa bahay na dapat sana ay magiging simbolo ng kanyang pagsisikap. Kinabukasan, pumunta siya sa pagawaan kung saan huling nagtatrabaho si Mang Berting. "Mang Berting," sabi niya, nakayuko. "Pasensya na po. Hindi ko alam na para sa akin pala yung bahay. Kung alam ko lang." Ngumiti lang ang matanda. "Hindi mo kailangang humingi ng tawad, Ramon. Ang gusto ko lang ay matutunan mo ang aral." "Anong aral po iyon?" "Tandaan mo, anak," sabi ni Mang Berting. "Ang bawat bahay na ginagawa mo ay parang buhay mo rin. Kung pabaya ka, marupok ang magiging pundasyon. Pero kung ginagawa mo ng may puso at integridad, magiging matatag kahit anong unos ang dumating." Napaluha si Ramon. "Mang Berting, salamat po. Hindi ko makakalimutan iyan." Ngumiti ang matanda, tumalikod, at dahan-dahang naglakad palayo, dala ang kanyang lumang lagari. Mula noon, nagbago si Ramon. Bawat proyekto na kanyang ginagawa, kahit maliit na bangkito lang o bubong ng kapitbahay, ay ginagawa niya ng buong puso. Hindi na siya nagmamadali, hindi na rin nagyayabang. Kapag may batang gustong matutong magkarpintero, tinuturuan niya ng may pasensya. Lagi niyang sinasabi ang mga natutunan kay Mang Berting. At tuwing umuuwi siya sa bahay niyang may mga bitak at di pantay na pader, napapangiti siya. Hindi dahil maganda ang bahay, kundi dahil ito ay paalala ng aral na nagbago ng kanyang buhay. Makalipas ang ilang taon, lumaki ang pangalan ni Ramon sa kanilang bayan. Siya na ngayon ang tinatawag na Mang Ramon at marami ang humahanga sa kanya, hindi lang sa galing, kundi sa kababaang loob. Isang araw, lumapit ang isang batang karpintero. "Mang Ramon," sabi ng bata, "ang bagal niyo po gumawa. Ako po, kaya kong tapusin itong upuan sa kalahating araw." Ngumiti si Mang Ramon. "Ah, ganun ba? Aba, magaling. Pero sige, tandaan mo lang, ang galing ay hindi lang nasusukat sa bilis, kundi sa tibay ng gawa." Napangiti ang bata. Parang narinig na niya ang linyang iyon dati. At nang umalis ang bata, napatingala si Mang Ramon sa langit. Parang nakita niya si Mang Berting. Nakangiti, hawak pa rin ang lumang lagari.
Ang bahay ni Ramon ay hindi lang tahanan, ito ay larawan ng ating sariling buhay. Kapag tayo ay padalos-dalos, kapag kulang sa puso at integridad ang ginagawa natin, tayo rin ang magsisisi sa huli. Ngunit kung ginagawa natin ang lahat ng may sipag, kababaang loob at pagmamahal sa trabaho, tayo rin ang aani ng biyayang iyon. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.